Ito na po yung doktor namin ngayon. Nagpapacheck up po yung ano namin.
Yung lalaki.
Check yan niya kung yung ano ba, yung high blood ba to o liliit. Titignan po namin ngayon. Kung nagbibilang na po kung ilang
Yan, tatlong yan. Pwede na ito. Pangatlo.
Yan, Jayam MM Ninja System.
Wala. Walang dugo na.
Oh my gosh.
Ha? Ano sabi?
Yun po, tinatiming na po yung ano, kung ilang
Ano? May dugo pa ba?
Dugo na lang natira.
120. Oh, normal naman.
120.75 to normal lang.
Normal.
Abnormal yung hindi ka magpapacheck up.
120 over 80, ganyan.